Sa probinsya ng Abra kung saan may mga sumukong kandidato at election volunteers at ilang insidente ng karahasan, nagpulong ang security forces para sa darating na barangay at sangguniang kabataan elections. At para sa update, live na magbabalita mula sa Abra, si Elaine Fulgencio. Elaine, may bago bang direktiba kasunod ng reports ng sinasabing tumitinding political tension dyan?
Yes, Cheryl, katunayan katatapos lang ng isinagawang Provincial Joint Security Command Conference ng PNP, COMELEC at AFP dito nga sa Abra bilang paghahanda sa nalalapit na Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Isa nga sa mga prioridad nila ay yung pagbabantay sa mga polling centers kung saan may history ng intense political rivalry, ano, at tuluyan na rin nag-deploy ang PNP ng mga pulis, maging yung i-augment o karagdagang puwersa sa hanay ng mga pulis ay inaasahang darating bukas dito sa probinsya ng Abra para magbantay sa mga magsisilbing polling centers o polling precincts sa mga paaralan dito. Nakahanda na rin yung mga pulis na magsisilbing kapalit ng mga guro na nag-back out dun sa ilang polling centers dito sa Abra. Cheryl?
So Elaine, bukod doon sa higit 100 kandidato at nasa 20 volunteers na una nang umatras sa halalan sa Abra, may mga sumunod pa ba?
Yes, Cheryl, sa pinakahuling datos na inilabas ng COMELEC dito sa Abra, nasa 267 na ang bilang ng mga kandidato sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections ang nag-withdraw ng kanilang kandidatura, habang nasa 30 na na teachers ang nag-back out para mag-serve nga dito sa barangay elections. Ayon sa Provincial Election Supervisor ng Abra, majority dun sa mga umatras na guro ay dahil daw sa intense political rivalry sa kanilang lugar. Pero nilinaw naman ng COMELEC Abra na sapat yung magiging Board of Electoral dun sa mga magsisilbi sa polling centers dito sa Abra dahil gagamit din sila, no, ng mga pulis na kapalit ng mga guro na nag-back out na nga para mag-serve sa nalalapit na eleksyon. Sa katunayan, bukas, yung higit 100 na pulis na darating mula Camp Dangwa, 50 rito ang ititrain ng COMELEC para nga mag-serve sa papalapit na halalan.
Ay, baka dinawn nila.
Cheryl.
Elaine, dito sa dami ng umatras, ano, kinausap ba nila, nakuhanan ba ito isa-isa ng report at may natutukoy ba? Well, I understand it's political rivalry, pero may natukoy ba silang grupo o tao mismo na nananakot talaga sa kanila?
Cheryl, kinausap ng COMELEC yung mga candidates na talagang naghain nga ng kanilang withdrawal sa kanilang pagtakbo, no? At mostly sa kanilang mga rason ay personal daw. Pero hindi natin maiaalis, ano, yung posibilidad nga raw na may pananakot o may threat sa kanilang mga pagtakbo kaya sila na-force na mag-withdraw na ng kanilang kandidatura. Pero ayon sa COMELEC, wala pa kasing formal na nagsusumite ng mga complaints sa PNP, even sa Board of Elections na meron nga silang natatanggap na threat. So hanggat walang formal na complaint na isinusumite, hanggang doon lang sa mga posibilidad na meron silang natanggap na banta or na pwersa sila na mag-withdraw. Ang ayon sa COMELEC, kung talaga daw na may pananakot sa kanilang kandidatura ay maigi daw ho na mag-file sila ng formal complaint. Cheryl.
Pero lumalabas nga, Elaine, natakot sila eh. Kaya ayaw na magsalita. So, di ba? Iba na yung kanilang rason. Sinasabi nila para personal na rason. So kung walang mag-file ng formal complaint doon sa mahigit 100 na umatras, whether teacher yan or kandidato, wala nang investigasyon?
Ang PNP naman nagsabi na tuloy-tuloy pa rin yung gagawin nilang investigation tungkol nga dito sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga nagwi-withdraw ng kanilang kandidatura. Pero paglilinaw nga ng COMELEC, kailangan kasi na may mag-file talaga ng formal complaint para mas malalimang maimbestigasyon kung meron ngang banta o may umiikot na private armed group sa kanilang mga lugar. Cheryl.
May posibilidad bang irekomenda sa ilalim na isailalim sa COMELEC control ang probinsya?
Ayon sa Provincial Election Supervisor ng COMELEC Abra, may posibilidad na isailalim ang probinsya ng Abra sa COMELEC control. Hindi kasi nila tinatanggal yung posibilidad na sa habang papalapit yung eleksyon ay mas tumaas pa lalo yung tensyon dito. Ano? Katunayan, kahapon nakausap daw ng COMELEC Abra ang ilang pamunuan ng COMELEC at nagsabi nga sila na base sa kanilang assessment so far, nasa orange category pa lang yung pinakamataas na level dito sa Abra. Ibig sabihin, hindi pa kinoconsider talaga na hotspot ang buong probinsya ng Abra. Cheryl.
Maraming salamat at mag-iingat kayo dyan, Elaine Fulgencio. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.